眩しい日差しを背に走り出す街の中。
Magandang hapon mga kabady. Andito muli ang iyong kaibigan na si REN Sniper Game Farm. Tara, samahan niyo ako magpakain aking mga alagang aso. Mga adopted dogs ko galing dog pound. Tara, samahan niyo ako. Mga kabady, ito yung mga adopted dogs ko.
Ana ba, ana, bali bali ah.
Oh.
Kuya lang kang inday.
Si Lacey.
Tanong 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 tagay
Ito yung caretaker ko, yung wife ko.
Ayan na lang abi, abi to bi. Kana, wa nang taklob, butang sa
Dito pa si Batman. Batman! Black Black! Black Black! Ito yung mga adopted namin guys. Oh. Ito yung mga adopted namin. Dito pa mga tuta. Ang dami. Ang dami mga tuta. Ito yung tagapakain.
Putindera.
Guys, ito yung anak ko. Lugaw-lugaw muna kasi budget.
Walang budget, guys.
Oh, walang budget guys. Lugaw-lugaw muna. Lugaw-lugaw para sa mga adopted dogs. Dito pa.
Kairuan namin.
Dito pang isa si 30. 30! Ito yung pinakauna na inadapt ko guys. Oh. Si 30. Dito pang isa guys. Oh. Si Balbon. Balbon!
Balbon.
Dito pang isa, nanganak na. May isang adopted pa ako dito guys. Oh. Walang paa. Oh.
Kung wala.
Oh, walang paa. Tatlo lang paa niya. Galing to lahat sa dog pound.
Ito pa.
Mga kabady, galing ito lahat sa dog pound.
Ito pa, ano to,
Oh, mga wala nang nagkiklaim ba. Kawawa man sila masyado kapag hindi na. Baka maggawa ako ng shelter. Pag may ano na ako, may budget na, magawa ako ng shelter sa mga aso. Hanggang dito na lang mga kabady. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell ko para updated kayo sa aking mga latest na mga upload. Sa aso muna natin ang i-content natin ngayon. Thank you mga kabadis and God bless.